Naku! Natuklasan kong napakasarap pala nitong lomi sa MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas. Hello mga kapaps at mga kamams, kumusta na kayong lahat diyan? Magandang buhay! Ipinagsama ako ni na friend Baby Ann at friend Johan dito sa MJK Lomi Amadeo Cavite Branch. Ayan ang talaan ng kanilang iba't ibang klase ng mga menu o mga putahe at ang mga presyo ng kanilang masasarap na mga menu at pagkain ino-offer. Ito ang MJK Lomi Amadeo Cavite Branch. Kita nyo naman, maraming tao. Hindi nawawalan ng customer. Maya't maya ang dating ng mga tao dito. Palibhasa balitang masarap ang mga pagkain nga dito
sa MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas.
Samantala, hindi lang naman lomi ang ino-offer dito sa MJK Lomi dahil marami din dito iba't ibang klase ng pagkain. Mga rice meals katulad nitong sisig, liempo, sausage, burger steak, T-bone, buffalo wings, chicken wings, baby back ribs, fried chicken, squid spider, at marami pang iba. Pero balik tayo dun sa squid spider. Nakikita at napapanood ko lang dati sa TV at saka sa social media itong squid spider. Ay pala'y meron din dito. Meron din dito sa MJK Lomi na squid spider. At isa nga ito sa kanilang best seller bukod sa kanilang MJK Lomi na best seller din. Ay siya! Atin ang tikman ang sinasabi nilang best seller na lomi dito sa MJK Lomi or Loming Cuenca, Batangas. Eto na. Kita nyo naman, oh. Napakadaming topping sa ibabaw. Hindi mo na nga makita yung lomi dahil punong-puno na nga at umaapaw ang mga toppings sa ibabaw. Atin ang titikman. Handa na ba kayo na ating husgahan kung ano nga ba ang lasa nitong kanilang pinagmamalaking MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas? Ay, ito na. Halu-haluin. At ayan. Tunay nga namang nakakatakam ay paano pa kaya kapag nalasahan na natin ito? Ating mahusgahan. Eto na. This is the moment na. Naku po. Napakasarap nga pala talaga nitong MJK Lomi. Kaya pala naman ito'y sikat na sikat at pinipilahan. Ay grabe. Ngayon ko lang natikman, talagang sobrang sarap. Approve! Eto rin ang isa sa kanilang mga pinipilahang pagkain. Ang Squid Spider na dati napapanood at nakikita ko nga lang sa TV at saka sa mga social media. Eto at matitikman natin. Ayan pa ang kanilang sisig.
Mapakasarap din yan. Lahat nga halos natikman ko ng lahat ng mga pagkain dito. Ay bakit kanyo? At bakit ko nasabing natikman lahat ng pagkain dito? Ay ayan nga, si friend Baby Ann in order lahat para matikman namin ni friend Johan lahat. Kasi, dahil sapagkat si friend Baby Ann at ang kanyang pamilya ay ito ang bubuksang negosyo dito sa bayan ng Indang, Cavite. Oo, yes, tama ang narinig ninyo. Magkakaroon ng MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas dito sa ating bayan sa Indang, Cavite dahil nag-franchise nito si friend Baby Ann at ang kanyang pamilya. Ito naman ang pansit gisado at ito namang isa ang pansit chami. Parehong napakasarap din ng mga yan. Lahat halos ng pagkain natikman ko nga dito ay napakasasarap. Siyempre, ang pinakatampok na pagkain na ino-order dito ay ang kanilang sikat at kilalang Lomi o yung tatak MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas. Talagang tunay na napakasarap. Alam nyo ba, kukwento ko sa inyo, sa totoo lang, wala man akong kahilig-hilig talagang kumain ng lomi. Pero nung matikman ko ang lomi ng MJK, ay naku, napakain ako ng husto dahil talagang sobrang sarap. Maniwala kayo sa sinasabi ko. Kapag sinabi kong masarap, talagang tunay siyang masarap. Baka noong unang tumikim ako ng lomi, baka ang nakainan ko ay hindi masarap. Kaya siguro kako hindi ko nahilig ang kumain ng lomi. Pero sabi nga nila, subukan ko raw kainin itong MJK Lomi. Ay di sinubukan ko nga. Aba naku, no, abay di nang matikman ko nga ang MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas, ay talaga namang nasarapan ako at nagustuhan ko na nga. Kaya malamang mapapakain nyo lamang ako ng lomi kapag tatak MJK or MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas. Maigi na nga lang natikman ko ito. At ang magandang balita nga ay magbubukas na ang MJK Lomi Indang Branch sa September 18, 2023, ganap na alas 10 ng umaga ang opening. Tara mag-interview!
O mga kapaps at mga kamams, kumusta naman mula sa Indang?
Ang sarap. Lagi namin dinadayo to.
Ano Dinadayo. Malimit po kayo dito?
Yes po.
Mga ilang beses nyo na to?
Hindi ko na mabilang sa dami.
Ah, talagang paborito.
Basta linggo-linggo.
Anong pinaka-paborito mo dito, Paps?
Chami, chami.
Chami talaga. Kaya ngayon, magkakaroon na sa Indang. Di
Malapit na.
Malapit na.
Hati-hatian na ang punta. Pupunta rin pa kayo dito minsan.
Hindi na.
Ada talaga sa Indang na susuporta ng taga-Indang.
Sarili natin.
Sige ba, salamat mga kapaps at mga kamams. Ayan. Hindi ako magtanong ka na po. Dami oh. Daming dumating.
Paps, pwede bang ma-interview saglit? Hello, Paps. Taga saan po kayo?
Taga Dasma po.
Dasma? Dumayo lang kayo dito?
Opo.
Basta wala pa sa Dasma.
Wala po.
Kasama mo ang iyong hi po ate, ma'am. Anong pinakapaborito niyong kainin dito?
Lomi po.
Ano? Lomi. Ikaw, Paps.
Lomi din po.
Ibig sabihin, saan kayo sa Dasma?
Sa Sampaloc po.
Abay, malayo, ano? Talaga dinadayo. Masasabi niyo po sa pagkain, sa pangkalahatan?
Masarap naman po.
Paps, ikaw, masasabi mo?
Masarap po.
Yun. Salamat.
Okay, tanyo na. Masarap talaga. Aba, at meron pa pala akong pasalubong. Naku, tiyak na matutuwa si mamo nito pag uwi ko sa bahay dahil dito sa pasalubong. Maraming salamat sa pasalubong at sa treat ninyo sa akin, friend Baby Ann at friend Johan. Aba naku, at gabi na pala nang kami makalabas dito sa MJK, Loming Cuenca, Batangas dito sa Amadeo Branch. Samantala, ay ito. Ere ang sinasabi kong magbubukas ng MJK Lomi Indang Cavite Branch, makalampas lamang na Bañadero Bridge. Kaya naman kita-kits sa Setyembre 18, 2023 dito sa MJK Indang Cavite Branch. MJK Lomi or MJK Loming Cuenca, Batangas ay pagkasarap talaga din eh. Ay pagkasarap talaga din eh.